Or good afternoon, or good evening kung saan man kayo sulok ng mundo nanonood sa akin ngayon. So, Merry Christmas, advance Merry Christmas kasi Christmas na sa akin dito. So, it's a very quick live lang itong gagawin ko kasi gusto ko lang i-greet ng happy birthday si Kuya Bal sa birthday niya kahapon dyan. So, ngayon dito. And of course, my birthday din bukas. So, ngayon birthday ko sa Pilipinas and bukas pa yung birthday ko dito. So, isa lang ito sa mga bagay na gusto ko lang pasalamatan ng Panginoon sa magandang bagay na nangyayari sa ating buhay sa araw-araw. Once a year lang tayo mag-celebrate ng birthday, once a year lang tayo mag-enjoy na ma-appreciate natin yung mga blessing, mga binibigay ng Panginoon sa atin. Siguro sa nakita niyo naman dyan sa akin, kasi quick lang talaga gagawin ko to. Nakita niyo naman sa akin thumbnail yung tungkol sa pagpakilala ni Fran kay Joy sa, of course, sa kanyang magulang. And of course, sa isang surprise na nandoon talaga si Joy na makikita natin yung smiling, yung killing smile nila na both of them nangungusap yung mga mukha nila, yung mga mata nila na ang ganda tingnan, magkasama yung Fran Joy. At officially na talaga mayroong Fran Joy. So I highly encourage you kasi panoorin nyo kasi ako siguro mayroong 7 or 8 times ko pinanood yon. Kaya lang since na yung isa kong phone dead ngayon, so kailangan ko pa i-charge. So yun lang na hindi ko makalimutan niya, isa sa mga sinabi doon ni Fran nung nandun si Joy sa bintana na handa siya maghintay para kay Joy. So yun ang makikita natin yung tunay na kahit sabi mo love team, hindi nagmamadali. Kasi yun talaga yung ang importante, ang tunay na taong may respeto at pagmamahal, hindi pinipilit yung isang tao. Handa ka maghintay no matter what happened. It's a reminder of me like yung sa EDC, palaging, ganun at palaging sinasabi ni Beyonce na si Edo handa maghintay sa kanya. Parang ganito din ang nakikita ko. Pareho silang mga kabataan pa si Joy at saka si Fran. Sa mga, kahit marami nagbabash ngayon, no? But no matter what happened, it's a decision from Kalingap Rab. And of course, naging decision din ni Joy at saka ni Fran at saka lahat na sa paligid na is officially meron ng Fran Joy Love Team na dapat natin suportahan. At ako, saludo ako kasi pareho kami ni Fran na Scorpion kasi birthday ko rin bukas o ngayon birthday ko ngayon sa Pilipinas. Pero dito sa USA bukas pa. Na pareho kami mga taong kagaya ni Kuya Bal, his birthday yesterday, yung mga Scorpion, yung tao may mga panindigan sa buhay, they have integrity and hardworking people. I can say that kasi experience ko rin. Being in the USA for 30 years, I mean, being in the USA for 23 years of my life, Never talaga ako nag-give up. Kahit ano pang sabihin ng mga negatibo ng mga tao, ano pang babas, patuloy ka. Kasi yung tao ng Scorpion ay sila yung mga tao na matatag. Kahit siraan mo man sila, pero makita mo pa rin sa puso nila yung kabutihan. You know? Kahit ano, patuloy pa rin yan lumalaban sa kabutihan sa buhay. Kaya para sa akin, suportahan si Fran, huwag siyang siraan, kasi hindi maganda talaga yun. You know? Being part of the FranJoy community, representing Team USA and Canada, ako talaga saludo ako sa isang tulad ni Fran at his age of 19 years old. Nakikita mo yung kagandahang loob niya, palaging nakangiti at naging positibo sa buhay. Just imagine, lumaki ka sa lola mo. Lola mo yung nagpalaki sa iyo kasi yung mother mo nasa ibang bansa. Hindi madali yon. At sa edad niyang ganyan, nagsusumikap siya. Palagi ko sinasabi yun, she's very hard working. You know? At sa edad niya ngayong ganyan, iniisip niya paano makatulong din. You know, nag-aaral siya, nagsusumikap siya. Lahat na lang, naging ambassador siya. So para sa akin, respeto na lang kung ang mga sponsor tumutulong sa kanya. Ay, ganoon din kay Joy kasi hindi naman makompleto yung project kung wala si Joy. So it's about the support system. At I'm very proud na yung community namin, sa FranJoy community, nagtutulungan sa bawat isa. So actually sa birthday, wala akong ibang hinahangad sa buhay ko. Only good health and blessing and peace of mind. At saka yung mga basher na patuloy naninira sa FranJoy community, sana mag-isip-isip naman kayo. Ginawa to para hindi lamang para sa FranJoy, para ito sa Kalingap community, para sa mga beneficiary na matulungan din sila. So, respeto, ang pinaka-key dito, respeto kay Kalingap Rab, respeto din kay Kuya Val. You know, actually, nag-research pa ako kahapon kasi dapat kahapon ako mag-live para kay Kuya Val, but I don't have enough time. Si Kuya Val yung isang masasabi nating founder, nagsimula ng charity vlogging. At saka, of course, hinikayat yung sarili niyang anak si Kalingap Rab. Na kahit anong pang ginawa nila, they never asking in return. Hindi sila humingi sa tao in return para sa sarili nila. What they do is to offer their time, their effort, at kung anong meron sila para makatulong sa ating mga Kalingap community, lalo sa ating mga beneficiaries. So ganun din, appreciate natin, respetuhin natin si Kalingap Rab, si Kuya Val Santos Matubang, at kung nirespeto natin si Joy, suportahan din natin yung collab team ni Joy ngayon. Kasi past is past, let's move forward and let's do something the best and good thing and be united for the common good, you know? Yun ang talagang pinaka-importante. The key of everything is respeto at pagmamahal. Huwag natin expectare, oh, malaking binigay kay Fran, konti na kay Joy. If Fran birthday, anyone have their own value. Kung sino gusto nila bigyan during the time of the birthday ng tao na yon, you know? Yeah, kasi syempre, pag birthday ng isang tao, and the same time, lalo na pag last minute, in-inform yung iba, kahit kami nga, hindi nga kami na-inform during those time. So, yun talaga yung respeto, pagmamahal, at saka wala akong nakita na negatibo, wala akong may nakita sa during the birthday celebration ni Fran, It's even a surprise, no? Parang na-surprise nga mostly sa mga kasamahan din namin. Pero nakikita ko yung pagkakaisa at pagmamahalan. So, I know marami pa rin mga tao na pilit na ginagawa ng kwento, ginagawa ng issue. But one thing I can say, ang grupo ng FranJoy Community nagkakaisa, nagsusuportahan at nagmamahalan. Hindi kami magkakilala lahat, pero ramdam ko sa aking puso, na yung pagkakaisa, pagsuportahan kahit saan man kami sulok ng mundo. Kasi we're around the world. Meron kami sa Asian, sa Pilipinas, and of course, sa Middle East, and of course, kami sa US and Canada, at saka iba pa sa United Kingdom. So, iba-iba kaming grupo. But one thing that works, something in common, we're here to be solid supported Kalingap. We're here to supporting Kalingap Joy. We are here to support Fran at the same time, Kalingap Rab. And of course, dahil birthday ni Kuya Val kahapon, so Kuya Val, wishing you the best and good health. At alam ko na marami ka pang matulungan, hindi lang dyan sa Pilipinas. Kami din ng mga nanonood, naging stress reliever din namin ng makita namin yung pag-charity mo, lahat ng mga ginagawa mo, kasi alam namin na ginagawa mo ito hindi para sa sarili mo, ginagawa mo ito para sa marami pang mga kabataan, marami pang mga senior citizen. Kasi bihira lang magganito na charity vlogger nagpapabahay. Ang daming dapat tulungan, dapat maraming suportahan. So, yun ang pinaka-priority natin sa buhay. So again, Kai, ang gusto ko lang basahin ko yung mga nag-comment dito. From Jane Cortez, hello Ma'am Ana Rita. Rich Arellano, happy birthday po. So thank you for all the birthday greeting. And everybody knows my favorite color is light blue. And from Joy from Cebu. Yes, I know we pray for the people in Cebu. Kasi alam ko na grabe yung sakunas na nangyari sa kanila. Yung from earthquake to, of course, baha. And biggest shout out also Mama Anarita from Dave Christian Palsi. Thank you so much. And of course to Lidan, thank you. Ibong Ligaw, happy birthday po Madam Anarita. And of course, Jingle Carsolay, of course, Front Joy. Pag nakita niyo purple and blue, Front Joy talaga yun. Tama po kayo, ma'am, mabait na bata si Fran. Yes, ako talaga, honestly, I willing to paglalaban ko yung mga katulad ni Fran. Sila yung kabataan na dapat natin suportahan. Sila yung kabataan na nandyan tayo, nasa likod nila. Kasi just imagine, wala kang biological mother na sa katabi mo, lumaki ka na lola mo. Hindi madali ganon. Even though you have a stepmom, even you have a grandma, iba pa rin yung nandoon yung sarili mong ina. So, para sa atin, Tayong mga nakakatanda, respeto at pagmamahal ang ating ipakita. You know, we're one Kalingap, one Kalingap family, kaya suportahan tayo. Iwas bashing at instead na bigyan natin ng ibang negatibo, let's focus to be positive. Everything what you say, whatever you do, there's an impact. You know, alam ko naman na si Fran na matatag, pero of course, hindi maiwasan na mabasa niya rin yan, yung mga negativity within the community. So para sa mga FranJoy community, I'm so proud na patuloy lumalaban para sa kabutihan, lumalaban sa katotohanan, at of course, ipaglaban si Fran at saka si Joy. Kasi alam natin na deserve nila tulungan, deserve nilang respetuhin, deserve din nila na nandyan para sa kanila. Lalo na na I'm so proud, saludo talaga ako sa iyo, Kalingap Rab, na you make the best decision na suportahan si Fran at saka si Joy. And of course, sabi po ni Sir Alvin, sabi ni Rosabel, nagbigay po sa tatay niya may sakit si Fran at Joy. Just imagine, kaya don't judge people. Hindi natin alam kung ang tunay na pagkatao ni Fran. Hindi naman natin siya kilala personally, hindi naman natin siya nakikita, but I can feel it. And I know, kasi marami din akong mga kaibigan dyan sa Daet na kung anong ginagawa ni Fran behind the camera. Nakatulong siya sa magulang niya, you know, of course, sa lola niya. So, hindi lang yun, kung ano mang binibigay sa kanya, tinutulong niya rin. At of course, sinisave niya rin para sa future niya. And Rosabel, happy birthday po sa inyo. Same tayong birthday. Oh, really? Thank you so much. Happy birthday. Hello po, sa aming President, Busy Sang Kailud TV is watching right now from Quezon City. So, yun talaga yung pinaka-importante, yung respeto at pagmamahal. And of course, sa aming Kalingap Watchers, na I'm so proud sa grupo namin. Kahit anong mga bashing about our group, but we still united because we believe na solid Kalingap, no matter maging matatag tayo, you know. Kasi yung importante kasi sa ating buhay, yung maturity natin, you know. Today, kumbaga today is my birthday in the Philippines, but tomorrow, dito sa USA, I'm 52 years old, 52. So baliktarin ko na lang 25 para mukhang bata, you know. So sa edad natin, kailangan maging mature yung pananaw natin sa buhay. Konting bagay lang narinig natin, huwag natin seryosohin. You know, ang buhay hindi puro negatibo. Ang buhay hindi puro problema. Sometimes you need to have time to put yourself away from all the stress na hindi lahat narinig mo, ikaw na talaga yun. Kung sa totoo lang, ako marami rin ako narinig mula noon hanggang ngayon, negativity about me. But only one thing I say to my mind, I told my mindset, I'm not that person. You know, sometimes people say the word against you. Sometimes maybe they're insecure or something missing from them. You know, but if you have a person with maturity, kahit ano pang paninira sa iyo, sa grupo niyo, maging matatag ka kasi alam mo na Alam mo na sa tama ka, kaya yun. Pero of course, kung alam mo ipaglaban ang katotohanan, why not? Kasi ganyan rin ako eh. So ako kaya alam ko na mabait si Fran. I can tell, I can see it, even hindi ko siya nakikita. But to the vlogging, sa social media niya, siyempre, nire-research ko rin, sinusundan ko rin siya. Nakita ko ang maraming mga bagay na nagawa niya na kabutihan. May nakita ka na ba ng isang 18 years old, ngayon 19 years old, na nagtatrabaho, nagsusumikap para tulungan yung sarili niya? Hindi umaasa sa mga magulang niya? So, Fran is one of the hardworking, self-supporting student. Hindi lahat ng mga kabataan ngayon ganyan. Kaya saludo ako sa kanya. And the same thing with Joy. And you can tell also you have a good image. Nakikita mo yung pagrespeto nila, nakangiti sila, at hindi sila pumapatol sa mga bashers. Yun ang pinaka-importante. At may respeto sila kay Boss Alvin, right? And of course, kay Kalingap Rab, naging director natin sa Kalingap Community, of course, sa Kalingap Love Team. So, yun ang pinaka mahalaga. Tingin ko nga po sa inyo, 18 years old. Thank you naman, Quintana. You make me 18 years old. Thank you. And hello po, 12 Midnight Vlog. Thank you so much. And no birthday mo rin last time. So, hello Angela. Thank you for watching. Happy birthday to my beautiful and tita, I love you. Kung makita niyo si Angela is my mini-me. And yun lang, gusto ko lang talaga iparating sa lahat na from the bottom of my heart, na appreciate ko kayo. Kasi baka busy na ako bukas kasi tomorrow is my birthday here in the USA. Ngayon sa Pilipinas na for my 52 years of my life, ang dami rin challenges na pinagdaanan ako sa buhay ko. Kung alam niyo na ang buhay ko, kaya meron akong libro, Woman of Hope, Finding My Purpose as an Immigrant in the USA. Ang dami kong pinagdaanan. Pinagdaanan ko rin maninirahan sa simpleng buhay. Hindi naman ako mayaman, pero may matatag yung pananampalataya sa Panginoon, ang kayamanan ko sa Panginoon, that I always willing to share my blessing, lalo na mga sa tao sa paligid ko, at alam ng mga tao nakakilala sa akin personally. Kaya wag tayo, ito lang pinapanalangin ko sa Panginoon. I always pray the good health, the blessing, at saka peace of mind. Kahit anong pang bashing, paninira ng mga tao sa iyo, sa atin, focus tayo sa maganda. Kasi whatever you say, whatever you do, there's always a great impact in our life. So, yun lang ang sabihin ko, and thank you so much, and I love you all. And I only have few more minutes left, kasi gusto ko lang, and thank you also kay Kuya Val, at least sa birthday niya, naka-share kami ng konting blessing, and the same time na alam namin na patuloy tayo sumusuporta sa Kalingap, lahat ng Kalingap community. Kung may mga bangayan sa mga reactor, don't focus about them. Focus what is the good and the mission and the vision of Kalingap. One, We always believe one Kalingap, one family na nagtutulungan para sa mga beneficiary. Doon tayo mag-focus. At doon rin ang focus ko sa buhay na habang nabubuhay ako sa mundo, I always there to support. I always there to share my love and care. And above all, to share our hope to everyone. Kaya para sa akin, si Joy, si Fran, naging inspirasyon, naging pag-asa ng mga kabataan na magsumikap at malayo parang mararating. At saludo din ako sa lahat ng mga sponsor, sa lahat ng FranJoy community, sa Jomcar, sa Edgy, Mikri, sa lahat ng mga community ng Kalingap. Suportahan natin sila. At saka, of course, I want to pray for all the reactor. Kung ano man nangyayari ngayon sa ating Kalingap community, maging solid tayo. At sa mga sponsor, at saludo ako sa patuloy niyo pagtulong sa ating Kalingap. And especially kay Kalingap Rab, at saka kay Kuya Val Santos Matubang, at sa lahat ng mga K-Boy. Thank you so much. And yun na lang. And next time, so only a minute left. So next time, next na pag live ko, isi-share ko lahat ng mga pangalan or shout out ko lahat ng pangalan ng mga Joy, Fan Joy community and of course Joy Natic community. And of course, sa amin din sinusuportahan na sa Kalingap Angel Bridget at saka Beauty Queen at saka lahat ng mga Kalingap Angel, suportahan natin. We're here to support one another. We're here to care one another because we're one family and we're one community and we're one Kalingap. Again, guys, thank you so much. I love you all and thank you for all the birthday greeting and wish it and wish you all the best. And again, of course, how many days left? Christmas na. So enjoy lang yung buhay. Okay, always stay positive and be happy, and thank you so much. Bye. And again, shout out sa ating FranJoy community.